Mo ni guys, nagsurvey na mi sa among kayutaan ni guys. Ay, bagnot naman eh. Ang mga kapantok, oh na, kapantok oh.
<laughs> Kapantok.
Mga mantukay na mo. Napoy sa guide na mo. But gisaag naman min nga ni. No?
Last week guys, dito mi sa kuan guys sa Komunal run karon namin sa komunal.
Sa namin na ingon naman ni.
Niya na mi sa komunal lubas.
Oh.
Komunal lubas ba?
Grabe naman ni ka kuan.
Yan lang nga. Wala.
Oh.
Hindi ba ako?
Tundang ko tipain mo na.
Isa ko medan.
Di na makuha ng Metro Sunday? Ay ng kuan?
Nalikos.
Di kalikos?
Oh, wala pila.
200.
Pila man to diri kaniya?
1. 150. Full siya.
150 plus 50 200.
Gaksa sa daw nard.
Siminta.
Gaksa nard. Para may buwan. Gaksa sa gani ito yung video ta. Oh.
Picture nga mo na ilis oh.
Duha ka tao na.
Ang gakos duha ka tawo. Ngayon.
Oh, duha.
Yawal. Oh. Ah, tuloy na kayo.
Oh, muna itong ilis.